Lalagpas tayo dito sa uh, metro, kaka-cellphone. Yan, cellphone pa more, Sarah. So, holiday ngayon, so maaga akong umalis kay Amo. Dapat kagabi pa. Since si Amo ay nag-party-party. So, hindi na ako umuwi. Kaya, uh, yung sleepover ko ay hindi natuloy. So, inagahan ko na nga at nine fifteen. Sana gising na ang aking pupuntahan, ang host ng bahay. So, tayo ay magla-line seven. So, hindi ka maliligaw dito kasi may mga sign. Line seven tayo. Medyo ang laki ng Avenida de America, kaya medyo mahirapan kang maghanap. So, dyan tayo. Las Mozas tayo. Ito lang siya. One way kasi to. Dito na tayo sa Las Mozas. Prutas ng inay. Nagluto akong tulingan dito sa inay. Ay, are ang masarap. Pangat. <laughs> Pangatlong init. <laughs> Nilagang baka. Ito rin, pangat. Namin ng inay.
<laughs> Yummy!
Pangatlo. Ari mga pangatlo. Walang tapon.
Mm.
Siyempre, favorite natin ang egg. Nay, salamat sa food.